Hi guys. Ayan. Good afternoon. It's lunchtime. Ayan. Nandito ako sa El Centro. Papadaan lang po dito. Padaan lang. <laughs> Padaan lang. Meron akong kausap, hindi dumating kaya ayan, balik ako sa kabila. Ayan, nandito ako sa El Centro. May piano dyan, mga gusto magpiano. Ito ang El Centro. Ayan. Dito ako lalabas. Ayan. Ayan, guys. Palabas na ako. Babalik ako dun. Punta ako ng 7-Eleven. Ayan. Na ako. Lalabas na ako, exit na ako. Ayan. Sit, going to 7-Eleven. Tapos 7-Eleven, papunta na sa amin yun. Pero this time, pupunta ako sa Barangay de la Paz dahil may kailangan akong kunin na requirements ng aking estudyante. Alam mo naman, duty ng isang nanay. Ayan. Na nag-aaral ang anak, nagsusunog ng kilay. Ayan. Dahil kailangan makatapos. So, 2 years na lang. 2 years na lang yung pagtatumbling-tumbling. <laughs> 2 years na lang pagtatumbling-tumbling para makatapos ang aking nag-iisang girl. Yan. Medyo umaambon kaya. Yan. Umaambon, guys. Papasok ako sa 7-Eleven. Hindi ko alam kung pwede ang video sa 7-Eleven. Tanong natin. Ayan. Dito na ako 7-Eleven. Guys. Ayan. Okay lang ba mag-video rito? Bawal? Ah, sige, patayin ko. Bawal daw, guys. Patayin ko na. Kasi baka... <laughs> Bye! <laughs> Bawal daw mag-video kaya, guys. Mamaya na lang ulit. Bye!